Magandang buhay! Ito ang MOBAZILLA! Kung bago ka sa aming channel, welcome! Siguraduhin mag-subscribe sa MOBAZILLA at i-follow kami sa Facebook. Abala ka naman lagi. Bakit parang wala namang nangyayaring pagbabago sa iyong buhay? Napakalayo mo pa sa iyong pinapangarap na buhay. May paraan ba para mas mabilis itong marating? Mapapabilis mo ang pag-abot ng tagumpay kung ikaw ay magiging productive araw-araw. Para masukat ang iyong productivity, gamitin ang formula na output divided by time. Lahat tayo ay may twenty-four hours bawat araw. Kahit ang mga bilyonaryo ay may katulad na haba ng oras. Papaano sila nagiging productive? Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mataas na output. Paano mo mapapataas ang iyong output? Paano mo ito magagawa? Balikan ang iyong mga pinagkakaabalahan. Dinadala ka ba ng mga ito papalapit o palayo sa iyong pangarap? Balikan mo ang iyong mga pinagkakaabalahan. Alamin kung ano ang mga bagay na ginagawa mo na pag-aaksaya lamang ng oras. Ito ang mga gawaing pumipigil sa'yo para maani na ang mga resultang ninanais mo. Madalas, hindi mo ito napapansin kung walang magsasabi sa'yo. Ano-anong mga kasalukuyang pinagkakaabalahan ang dapat nang bawasan o tigilan? Tatalakayin natin ngayon ang pitong bagay na hindi pinag-aaksayahang gawin ng mga productive at successful na tao. Una, pagiging addict sa social media, lalo kung wala ka namang online business. Ano ang una mong ginagawa pagkagising? Karamihan ngayon, hahanapin ang cellphone o gadget at magsisimula ng maging busy. I-check ang text messages, email, P M, magbabasa ng Facebook notifications, mag-scroll sa mga pictures sa Instagram, magbabasa ng quick update sa Twitter. Ang mga unang oras na ito sa umaga, ito ang pinakakritikal na oras. Kung paano mo ito ginugol ay magdidikta kung gaano kainam tatakbo ang iyong buong araw. Isipin mo kung paano ito magagamit ng may katalinuhan. Kung tutuusin, wala tayong kontrol sa dami ng oras na dumarating sa atin. Limitado ito sa twenty-four oras kada araw. Hindi natin ito mapabibilis o mapababagal at hindi tayo pwedeng magbawas ng oras.
Ang pwede nating makontrol ay ang ating priorities. Ang time management sa totoo lang ay priority management. At kung tutuusin, ang priority management ay self-management, kung paano mo pinamamahalaan ang sarili sa paggamit ng iyong lakas. Ito sana ay nakatuon para sa iyong kaligayahan, kalusugan, at tagumpay. Kung wala ka namang online business, last priority mo sana tuwing umaga ang pag-check ng emails at ng iyong social media accounts. Oo, bahagi na ito ng pang-araw-araw na buhay ngayon. Ngunit, kung hindi mo makontrol kung gaano karaming oras ang inuubos mo, lumilipas ang mga oras at wala kang nagawa sa listahan ng iyong dapat gawin. May dalawang bagay na pwede mong gawin. Una, magtakda ng oras kung kailan pwede kang mag-check ng iyong social media accounts at i-minimize na o i-close ang app sa limitadong panahon. Isa sa umaga at isa sa gabi at hindi kada oras o kada minuto. At ikalawa, gawin mo itong gantimpala sa sarili. Mag-check ka lang ng iyong social media accounts kapag nakumpleto mo nang tapusin ang mga kinakailangan trabaho para sa isang araw. Ikalawa, hindi pinaplano ang araw. Ang matatagumpay na mga tao ay may purpose at para makamit ito, nakatuon ang kanilang pansin kung paano nila ito makakamit sa isang partikular na araw. Isinusulat nila ang mga to-do tasks. Hindi kailangang isang mahabang listahan ito ng mga bagay. Ang nangungunang dalawa o tatlong mga prioridad na kailangang maisagawa sa araw na iyon ay mahalaga. Halimbawa, ang goal mong kitain sa loob ng isang taon ay one million pesos. Ikaw ay nagtatrabaho ng forty hours a week sa loob ng fifty weeks. Ang dalawang linggo sa bawat taon ay nakalaan sa pagbabakasyon. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon, gugugol ka ng dalawang libong oras sa pagtatrabaho para maabot mo ang iyong one million peso annual income target sa loob ng dalawang libong working hours. Kinakailangan mong kumita ng five hundred bawat oras. Ngayon, tanungin ang sarili, ang iyo bang pinagkakaabalahan ngayon ay magbibigay sa iyo ng five hundred na kita kada oras? Ito ang iyong magic number o ang minimum mong kita sa isang oras para maabot ang iyong income goal sa isang taon.
Kaya't isiping mabuti at ilista ang iyong mga prioridad. Ikatlo, hindi gumagawa ng emotionally draining at minimum wage activities. Kung seryoso kang marating ang tagumpay sa buhay, kailangan mong mag-focus sa mga gawaing magpapalakas sa iyo sa paglalakbay papunta sa gusto mong marating. Huwag kang mag-aksaya ng oras sa mga emotionally draining activities at minimum wage activities. Matutong tumanggi sa mga invitation o requests na sumali sa gawaing hindi mo naman talaga obligasyon. Ano ang iyong mapapala sa pagsama sa paborito mong pinsan na makipaglibing sa lola ng kanyang boyfriend? Kailangan bang ikaw ang tatapos sa unfinished work ng iyong katrabaho o kaibigan? Ano naman ang iyong mapapala sa paggawa ng speech ng iyong inaanak o pag-edit sa thesis ng iyong pamangkin? Kung nais mong dumami ang iyong output na magpapalapit sa pag-abot ng iyong mga pangarap, matutong tumanggi sa mga requests na magnanakaw ng iyong oras. Si Richard Branson, ang bilyonaryong may-ari ng Virgin Group, ay matagal nang iniimbita ng isang grupo na maging speaker sa isang convention. Paulit-ulit itong tinatanggihan ni Richard Branson upang mas maging attractive ang invitation. May offer na one million dollars kapalit ng isang oras na speech. Tinanggihan pa rin ito ni Richard Branson. Ayon sa kanyang secretary, hindi tumatanggap ng anumang activity si Richard Branson na hindi nakaayon sa kanyang mga kasalukuyang targets. Kung kayo ang nasa kalagayan ni Richard Branson, tatanggapin niyo ba ang alok na one million dollars para sa isang oras na speech? Marahil, maaakit ka sa one million. Madali lang naman siyang gawin. Easy money. Dahil sa pananaw na iyan, hindi ka magiging bilyonaryo katulad ni Richard Branson. Tignan natin ang isang halimbawa ng minimum wage activity. Napansin mong may pagkakamali sa iyong billing statement sa halagang two hundred pesos. Itinawag mo ito sa call center. Inabot ka ng mahigit isang oras sa pakikipag-usap sa call center agent dahil matagal ka pang naghintay sa linya. Natuwa ka at nakita nilang tama ka, pero gumamit ka naman ng mahabang oras para lamang sa two hundred pesos. Hindi kaya mas mainam na ginamit mo ang iyong oras na maaaring magbigay sa iyo ng higit pa sa two hundred pesos?
Ikaapat, hindi nababahala sa mga bagay na wala silang control. Katulad ng ating natalakay sa Seven Habits of Highly Effective People ni Stephen Covey, ang pag-aalala sa mga bagay, lalo sa mga wala kang control, ay hindi makakatulong sa iyong pagtatagumpay. Mababawasan ba ang kaso ng COVID nineteen sa pamamagitan ng pakikipagkwentuhan mo sa iyong office mate tungkol sa mga balita? Gaganda ba ang ani ng mga magsasaka kung magbabasa ka ng mga posts tungkol sa rice tariffication law sa social media? Ibaling ang iyong atensyon sa mga mahahalagang activities na mayroon kang control at pakinabang, katulad ng pag-aaral ng mga paraan upang mapaliit ang iyong waistline. Ikalima, iniiwasan ang mga negatibong tao. Halimbawang ikaw ay isang H R manager, isasama mo ba sa shortlist ng i-interviewin ang aplikanteng nakita mong pati ang pag-ulan ay inirereklamo? Natalakay na namin sa mga nakaraang episodes na ikaw ang average ng limang taong pinapahalagahan mo. Kaya kung nais mong maging pinakamahusay, kailangan mong palibutan ang sarili ng mga pinakamahuhusay na tao. Kung napaliligiran ka ng limang matatagumpay na negosyante, inaasahang ikaw na ang pang-anim. Siguraduhing alisin ang negatibo o nakalalasong enerhiya sa paligid mo. Kung sa pakiramdam mo ay naaapektuhan ang tiwasay ng iyong araw kapag nababasa sa Facebook newsfeed ang araw-araw na reklamo ng isang kaibigan, hindi ba makabubuting i-unfriend mo na siya? Kung nakakapagpabigat sa pakiramdam ang pagbabasa ng mga posts sa isang online community o group chat na ikaw ay member, mag-leave ka na sa grupong iyon. Ang negatibong pag-iisip at pananaw sa buhay ay maaaring magdulot ng mga sakit sa katawan ng tao. Kapag negatibo mag-isip ang isang tao, tumataas ang cortisol niya sa katawan o iyong stress hormone na magdudulot ng negatibong epekto sa katawan, gaya ng hypertension o diabetes. Kaya, makatutulong talaga kapag pinaligiran mo ang sarili ng mga positibong tao at iwasan ang mga negatibo. Ika-anim, hindi makamove on mula sa pagkakamali o pagkabigo. Minsan ka nang bumagsak sa board exam kahit sa tingin mo ay naghanda ka ng lubos. Sa pag-a-apply sa trabaho, natatakot ka na rin sa employment exam. Ngayon, para maging isang financial advisor, kailangan mo rin kumuha ng licensing exam mula sa Insurance Commission. Parang ayaw mo nang ituloy at takot ka nang maramdaman ang feeling ng bumagsak sa board exam.
Lahat naman ay nagkakamali at nabibigo, ngunit bilang isang lipunan, natatakot tayo sa pag-iisip pa lang ng ideya ng pagkakamali o pagkabigo dahil bata pa lamang tayo ay natutunan na sa paaralan na hindi mainam magkamali. Imbes na tignan mo ito na natural na bahagi ng buhay, tinitignan natin ito bilang negatibo, kaya't lahat ay iniiwasan ito. May dalawang world-renowned psychologists na nagwagi ng Nobel Prize dahil naipaliwanag nila kung bakit karamihan ay umiiwas mabigo. Nadiskubre nila na ang negatibong epekto sa isang individual ng pagkatalo ay doble kesa sa pagkapanalo, kaya't ang tao ay talagang umiiwas sa pagkatalo o pagkabigo. May kakaibang mindset sa pagkabigo ang bilyonaryong tech giant na si Jack Ma. Naniniwala siyang sangkap ito ng tagumpay. Naranasan na ni Jack Ma na mag-apply sa K F C kasama pa ang twenty-three. Natanggap ang lahat ng kasabay niya maliban sa kanya. Ang hindi matanggap bilang server sa hotel pero ang pinsan niya ay natanggap. Ang hindi siya makapasok sa Harvard samantalang sampung beses siyang nag-apply. Ang mga pagkabigong ito ay inihanda siya sa kanyang pagiging C E O ng Alibaba. Kaya, life must go on. Mag-move on ka na mula sa pagkabigo. Ikapito, hindi nakafocus sa ginagawa ng ibang tao. Mainam na ma-inspire ka sa tagumpay ng ibang tao, ngunit huwag na huwag ihahambing ang sarili sa taong iyon. Ang laging pagkukumpara sa sarili kumpara sa ibang taong matagumpay ay magpapababa sa kumpiyansa mo sa sarili. Kapag naramdaman mo ito, oras na para ayusin mo ang iyong mindset. Maging inspirasyon ang iba, ngunit huwag ikukumpara ang sarili sa kanila. Makipagkompetensya lamang sa pinakamahalagang tao, ang iyong sarili. Praktikal ang pinakilala ni Kobe Bryant na Mamba mentality o ang pagsubok na maging mas mabuti araw-araw, anuman ang iyong pinagkakaabalahan. Sa kaniyang autobiography, ipinakita ni Kobe na mahalagang magkaroon ng mastery. If you want to be great in a particular area, you have to obsess over it. A lot of people say they want to be great, but they are not willing to make the sacrifices necessary to achieve greatness. They have other concerns, whether important or not, and they spread themselves out.
Ang kaibahan ng mga ordinary kumpara sa extraordinary achievements ay ang dami ng oras at dedikasyon na ginamit para maging master at maperpekto ang isang gagalingan. Si Kobe Bryant ang laging unang dumarating sa kanilang practice kahit pa siya ay injured at hindi niya tinitigilan ang practice hanggat hindi siya nakakaisang libong shots. Mag-focus ka kung paano mapabubuti ang sarili araw-araw at huwag ma-stress kung mas matagumpay sa iyo ang iba. Dahil nakarating ka sa puntong ito ng aming episode, may bonus kami at ito ang ikawalo. Hindi inihuhuli ang sarili sa mga prioridad. Dumarating ang mga pagkakataong hindi tayo nakakatulog ng sapat o hindi nakakapag-ehersisyo dahil may kailangang tapusing report para sa malaking proyekto. Ngunit para sa pangmatagalang tagumpay at kasiyahan, dapat nasa priority lists ang paggawa ng mga aktibidad para sa sarili. Ilan sa mga mainam na isakatuparan ay ang simulan ang iyong araw sa paggawa ng bagay na lubhang pinahahalagahan mo. Marahil ang pagkumpleto sa isang mahusay na workout, pananalangin, o pagkakaroon ng quiet time para sa sarili. Pagsusulat sa journal ng small wins na kailangang ipagpasalamat sa nakaraang araw, o pagbabasa ng iyong paboritong aklat, paghahanda ng masarap na agahan para sa pamilya para sa inyong connection time, o pagpaplano ng mga kailangang isakatuparan sa buong araw. Ito ay sapagkat kung sisimulan mo ang iyong araw sa paggawa ng isang bagay na gustong-gusto o lubhang pinahahalagahan mo, ito ay makabubuti sa'yo. Makakaramdam ka ng kasiyahan, makakapag-focus ka, at magiging malakas sa buong maghapon. Mayroon ba sa mga nabanggit naming walo ang umuubos ng iyong oras? Alin ang susubukan mo ng tigilan o bawasan para maging mas mabilis ang journey to great life? Gusto naming muling gumawa ng inspiring video para sa iyo, ngunit bago iyon, ikagagalak namin kung ila-like mo ang aming video at isi-share sa iyong mga kaibigan sa social media. Kung bago ka sa aming channel, siguraduhin mag-subscribe para wala kang mamiss sa mga susunod naming episodes. Tignan ang iyong screen ngayon para makita ang iba pang videos na pinili namin para iyong ma-enjoy. Ito ang MOBAZILLA! Hanggang sa muli!